Alright, yan. Ah, tingnan muna natin kung lumambot na siya. Lagyan na natin itong isda. Dagi. Alright, yan. At kakaliskisin natin. Alright mga kadagi, yan at magandang hapon. Time check. Uh, alas singko na ng hapon yan. At tayo magja-Jollibee. Yan at maraming salamat nga pala kay Kuya Raul. Yan. At isang mega love shoutout muna sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy na nakasuporta sa aking YouTube channel yan. Thank you, thank you. Yan at siyempre sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakasuporta at sa aking mga kumpare na sina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy. Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Naririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat. At syempre sa ating idol Japer Sniper. Yan. At kay Tita Baby Juling at Kuya Cesar. Yan. At nga, isa pa nga kay Kuya Raul. Yan, mega love shoutout. At yan, at abang-abangan nyo na lang po sa ang pagpunta namin sa Jollibee. At kami dun muna maghahaponan. Alright. Yan. At abang-abang na lang po. Pagpunta natin sa Jollibee. Alright mga kadagi, yan at nandito na tayo sa Jollibee. At yan, si Lenny at buong family, si Nawena at si Cindy. At magja-Jollibee muna tayo. Yan at maraming salamat kay Kuya Raul.
Ate, tara. Baka kayo bibitin doon.
Thank you, thank you. Tumira mo yung jacket. Let's go. Saan tayo? Ah, dini, dini, tapos na. Dini, dini, dini. Oh. Alright, nakakuha ka tayo ng pwesto. Saan si Wena? Si Wena, ayan. Ayan, ayan, mag-order na kayo ni Wena. Ay, pineapple akin ha. Pine pineapple lang akin ha. Siya si Mark. Nandito na tayo nga si Jollibee. Mark, shout out mo. <laughs> Nahiya, ayaw shout out. Ah, sina Wena na order na doon.
May pera. <laughs> Alright, let's go. Tom Jones na. Uy, kalini. Shout out kay Jollibee. <laughs> Picture! Picture oh. Dali. Dali. Oh. Alright, thank you. Thank you. Jollibee. <laughs> Bubuyog. Yan na, ang ating order mga kadagi. Dapat hot spicy rin ang akin eh. Kay Cindy yata yan.
Ay, ay, ay,
Alright, let's go. Yan na. Kaya ano nga kain? Ano? Tsara eh. Ano, dapat Cindy. Hindi ako tsara. Yeah. Eh, si Eroso, pakaliwa.
Alright, let's go. At spaghetti. Kain muna tayo mga kadagi. Na Jollibee oh.
Nakain, nakain.
<laughs> Alright, yan mga kadagi. Tapos na tayo kumain. Sila lang.
Ah, thank you, thank you po, Kuya Raul. Thank you, Tito.
Ciao.
Thank you po.
Yan, at maraming salamat Kuya Raul. Thank you, thank you. Sa iyong pa-Jollibee. Alright. Busog. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga. Time check. Alas nuwebe na. Alas nuwebe tres na ng umaga. At yan, magluluto tayo ng isda na binili ni Kuya Raul. Pinulutan yung kahapon yung iba, bago ngayon yung isang, itong malaki, sisigang na, isisigang namin ito. Yan ang mga panlahok, oh. At yan, oh. Wow naman. Sure, eh. Naku, matigas pa. Ano? Laki, oh. Yeah. Ulam na ito maghapon. Alright. Yan. Ang dami malibag. Alright. Ha? Ako muna rin. Wow, inihaw. Ito muna. Aba. Aba.
Ba. Itlogan to.
Naambon.
Ang sarap to sigang. At pangat. Lahat ba natin na sigang?
Mm, gawa ni Madam.
Kalaki. Hindi, meron na daw siya. Huwag na daw siyang bigyan.
Sabi niya.
Oo. Binili nga ni Sir Randy, iulam na lang daw niya.
Ah.
Aba.
Bigyan natin si Nanay Litan sinigang para makahigop ng sabaw.
Yun, namili. Arik. Oh, bato eh.
Babad mo muna.
Ari-ari. Kailangan ibabad muna ito.
Walang ngipin.
Kailangan ibabad muna mga kadagi. Yan. At medyo frozen. Alright.
At thank you, thank you kay Raul.
Alright yan. At kakaliskisan na natin. At tanghalian na. Hindi pa nalambutin. Yun. Are ay burarang malaki.
Burara ba yan?
Burarang malaki. Batangal.
Kumusta na kaya si Rachel at Kuya? Huwag mag-alala, babalik din tayo sa atin. Mayaman na tayo nun. Bibili tayo ng sarili nating lupa. Magpapatayo tayo ng malaking malaking bahay.
Aray ko.
Tapos magnenegosyo tayo. Siguro naman nagsisisi na si tatay na naging masama siya sa atin. Gusto ko, pag umuwi tayo, marami tayong pasalubong kay na Rachel, kuya. Oo naman. Bibili natin kung anong gusto nila para sa kanila.
Taba.
Grabe! Nakita niyo ba si Kuya Poy Poy ko? Hindi eh. Oh! Akala namin nakasama kayo. Eh, sabi niya nga kanina, aalis na siya ng pagkain natin eh. Wala nga rin ako makita eh. Pik ng mga barok sa palengke. Hala! Baka nahuli ng mga barok si Poy Poy.
Alright.
Bonggaysyon bagsak nun.
Ang kunat mga kadagi.
Sobrang daming bata doon.
Frozen pa siya kaya mahirap.
Yung mga tumatakas.
Ano?
Huwag mo nga muna takutin si Rusty. Rusty! Matagal na lang yun. Babalik din yun. Tara na! Sige, ako kaya. Uy, taya! Taya!
Mm-hmm. Sarap.
Kuya!
Hindi na bumalik si Poypoy at naiwan si Rusty mag-isa para harapin
Mm-hmm. Yan.
ang buhay sa lansangan. Ang langit sa piling ng kanyang kuya ay biglang naging nakakatakot na mundo para sa kanya.
Ah, hindi ko kaya! Anong hindi kaya? Kinaya din namin sa'yo, bata, di ba? Alam mo, yung mga taga-kuya, namamatay dito sa gutom. Ano? Gusto mo rin ba mamatay dito? Oo nga, gusto mo bang mamatay dito? Hindi. Eh, yun naman pala eh. Maging matapang ka. Kaya mo kuya ko. Yun ang tapang-tapang nun eh. Oo nga, tapang-tapang nun. Kaya mo yan!
Extra ka pa. Yan, mabilis lumambot lang yan.
Ito lang talaga kayo eh. Pero hindi namin kayo pwede ikulong. Minor de edad daw. Salazar, tama na yan. Ililipat na sa foundation yan eh. Hindi pwedeng dalhin ng bugbog. Mananagot ka.
Alright.
Baka sumabit ka.
Ito naman ay lagay natin dito.
Kaya nga
Malaki.
O, dahan-dahan, baka madapa ha? Kasi, bakit hindi kailangan gawin itong bata? Eh, tatakas ka pa. Babalik na naman siya ulit dito. Matalino ka, Rusty. Talented ka pa.
Tanggalin natin ang hasang mga kadagi.
Dito sa atin, makapag-aaral ka. Eh, sa pagpapalipas ka nga dito eh, nakatungtong ka na ng grade five.
At para reka.
Sayang naman.
Nako, ma'am. Tatakas na tatakas din po yan si Rusty. Kilalang kilala ko na po yan. Mas gusto po niya sa labas.
Alright.
Kasi po, ma'am, sa labas, dyan, sa kalsada, kaya po namin gawin lahat ng gusto namin gawin. Malaya kami. Kami ang hari. Kaya lang, dito, ang dami namin kailangan sunding batas.
Doon din naman sa labas. Pero doon, pag lumabag kayo, bugbog ang abot ninyo.
Tumasok.
Hindi nyo man lang ba naiisip na maaaring ikamatay ninyo yung ginagawa ninyo?
Mm. Babad muna natin mga kadagi. Siyempre, lilinisin naman natin to. Alright mga kadagi, yan ang ating sangkap sa ating sinigang, yan ang isda. Ito pa. Alright. At pinapakulo-kulo lang natin bago natin ilagay ang isda. Yan. Alright, yan. Ah, tingnan muna natin kung lumambot na siya. Ilagay na natin itong isda. Kadagi.
Ano ba ginagawa mo?
One, two, walo. Yan na. Alright. Alright mga kadagi. Yan, at antay lang natin kumulo at lalaglagay natin itong gulay. Yan. Yan, nakulo na siya.
Guguhitan kong papel. Kapag binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon.
Alright.
Di ba na ako na nakabot pa nga lang. Napigilan ko ang ulan. Oo.
Kita niyo yun?
Di ulam din ah.
Alright, nakulo na mga kadagi.
Ano isda? Unang ambel. What's unang ambel? Kung hindi ako kumakanta, kaya pang bumuhos ng malakas ang ulan. Ang ako, pinipigilan ko lang.
Hindi na mahalo. Sobrang dami.
Buhos ng ulan, aking mundo. Tuluyan ko. Huli ng Kuya Ramil, Kuya Ramil ah. Abo, sana ko. Sana ko na lang sa ulam natin, Big Big. Marivic. Marivic, alas na Marivic. Hindi yan, di. Pakita mo yung malaki natin ulam sa Marivic.
Sa mga
Pakita mo nga muna din eh.
Alright.
Isda na ulam yan eh. Pakita yung isda na ulam natin. Pakita mo sa Marivic na isda na ulam natin. Oh, binili ko. Si Marivic, binili ko sa T V Big yan. Oh. Kaya, iulit mo na yung isda mo.
Pinapaliwanag ko po sa mga magulang ko kung bakit ko ginagawa yung mga yan.
Sige na, pahinga ko ng isda. Sabi ni Titi, kita ko na. Di ba?
At lagyan na natin itong gulay.
Takot na mabigat. Lumalabas
Apaw.
Ano na naman isda ni Marivic? Kaya, di ba na susunod ako?
Naging bahagi na sila sa U R C. Ang grupo
Apaw mga kadagi. Right yan, at nilagay na natin ang gulay at palalambutin lang natin ng konti ang repolyo at talbos. Baby, alright.
Ayos, sige, tuloy ka na. Sige, kuya, ikaw na bahala dito, ha? Ito, ito dapat puro black. Kompleto to. Puro black.
Siyempre, bigyan natin si Nanay Lita ng isang gayat.
Sir, salamat nga po pala. Kasi pinapayagan niyo po kami magsaling pusa dito sa klase niyo. Sobrang dami po namin natutunan.
Gusto mo talaga magpag-aral?
Oo naman po, sir. Opo, gusto ko mag-aral dito sa Silver University.
Pasensyahan niyo na itong kaibigan ko, sir. Mataas talaga mangarap yan eh. Ang pinakamabilis gawin ay magpalista kayo sa Alternative Learning System.
Alright. Alright mga kadagi, yan, at naluto na natin ang itong ulam. Napakasarap na sinigang. Nagmamantika-mantika. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat at sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy nakasuporta. Thank you, thank you. At syempre, lalo-lalo na kay Kuya Raul. Yan, Kuya Raul, thank you. At yan, naluto na namin yung isda. Maraming maraming salamat. Yan, at hanggang dito na nga lang po ang ating vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.